Another blessing na naman nga ngayong araw dahil napakadami na naging anak ng alagang baboy ni Mama. Gusto ko rin palang ipakita sa inyo ngayon kung ano yung ginagawa naming unan dito sa probinsya. Bago nga kami manungkit ng bulak na gagawing unan ay napadaan muna kami saglit dito sa mga kurumbot o buto-buto. Ganito yung itsura ng bulaklak niya. Hindi ko alam kung pamilyar kayo dito, basta ang tawag namin dito ay buto-buto o kaya naman ay kurumbot. Kinakain namin to dito sa probinsya. Medyo maasim na matamis yung lasa niya at nung bata pa ako talagang mahilig akong kumain ng ganito. Ito palang pagsusungkitan namin na puno na gagawing unan ay napakalapit lang din ito sa bahay. Ang tawag pala namin sa puno na to ay bulak. Ganon din ang tawag namin sa bunga niya, bulak. Kung matyaga ka sa paghimay at pagtanggal ng mga buto nito, ay talaga namang makakarami ka ng magagawang unan. Meron din naman kaming tanim na bulak dati sa gilid ng bahay at mabilis siyang lumaki. Tapos nung lumaki nga siya ng lumaki, pinaputol na din ni Papa kasi nakakatakot na siya tuwing bagyuhan, parang matutumba sa bahay. Nanghihinayang din naman kami noon na putulin siya kasi nga sobrang laki niya na talaga at ang dami niya nang nagiging bunga. Yun nga lang, wala talaga kaming choice kasi talagang delikado na siya. Eto nga mga nasungkit namin na bulak ay talagang tuyo na siya at pwede nang bitakin mamaya para gawing unan. Halos lahat nga rin ng mga unan namin sa bahay ay ganito. Si Mama kasi dati, nung meron pa kaming tanim na bulak sa bahay, talagang halos lahat ng bunga nun ay talagang pinipilit niyang gawin na unan. Nung sa tingin nga namin ay marami na yung nakuha namin at makakaisang punda na na magagawa ay umuwi na kami. At ganito nga pala yung itsura ng loob niya. Pangit gumawa ng unan na bulak kapag masyadong mahangin kasi magsisiliparan sila. Kaya ang ginawa ko ay kumuha ako ng sako at inunti-unti ko nga siya dito na himay-himayin. Mamaya ko na pala tatanggalin dyan yung mga buto niya. At bukod dun sa balat na tatanggalin ko ngayon, ang tatanggalin ko pa ay yung pinakang gitna niya kasi medyo matigas to, pangit iunan kapag merong mga kasama na ganyan. At nung marami na nga ako nahimay dyan, eto naman yung sunod ko na ginawa. Inalog-alog ko lang siya dito para yung mga buto niya ay pumunta sa ilalim. Hindi naman kailangan na saidin yung mga buto niya. Okay lang kahit merong matira na kaunti. Pwedeng sako o kaya naman ay plastic ang pag-aalogan. Pero mas maganda kung plastic kasi kapag inaalog mo siya, makikita mo na talaga yung mga buto na pumupunta sa ilalim. Kapag sako naman ang ginamit mo, hindi mo makikita yung mga buto na nasa ilalim pero pwede mo namang kapain. Maya-maya nga konti ay nakapuno na ako dito ng isang unan. O diba ang bilis lang, hindi ko na kailangan pang pumunta at bumili sa bayan. Dito lang sa paligid ng bahay namin ay talaga makakagawa na ako ng unan. Matapos nga yan ay nanguha naman ako dito ng mga bunga ng parda dahil nakita ko kasi na ang dami ng mga natuyo at ang gagawin ko nga dito ay bubutuhin ko para itanim sa darating na tag-ulan.
Lan.
Nakapagbuto na rin pala si mama nito noong nakaraan linggo, kaya lang ay kaunti lang. Kaya nung nakita ko ngayon na marami pa siyang mga natuyo ay pinagkukuha ko na para madagdagan man lang yung mga naipon ni mama na mga buto.
Ang dami ko nga nakuha dito, tapos nung pagbukas ko nga dito ay halos lahat naman pala sila ay mga sira.
Tinigil ko na nga lang dyan yung pagbubuto ko at ang ginawa ko na nga lang dito ay nagdilig na lang ng mga tanim na gulay ng kapatid ko. Nagdadalawang isip pa nga ako dito Kung didiligan ko ba o hindi. Kasi ang ulap na naman ngayong araw ay maitim na naman at parang uulan na naman, pero lagi naman ganyan, parang uulan na lang palagi. Nung kinagabihan naman, mga bandang alas nuwebe siguro to ng gabi, eh meron kami biglang narinig na iyak ng biik. Kaya naman dali-dali nga kami pumunta dito sa kulungan ng baboy ni Mama at nakita nga namin na meron na kaagad siyang apat na anak. Akala kasi talaga dito ni Mama ay kinabukasan pa siya manganganak, kaya naman talagang nagulat si Mama at nung pagdating nga namin dito, eh meron na kaagad siyang apat na anak. Pasintabi na lang po dyan sa mga mahihina yung sikmura, pero dito po kasi sa amin talagang ganito kami magpaanak ng baboy. Minsan inaalalayan namin. Pagkalabas pala dyan ng biik, ang ginagawa muna ng kapatid ko dyan ay tinatalian niya ng dalawang beses yung pusod tapos guguntingin niya sa gitna. Kaninang alas kwatro daw pala ng hapon ay nilinisan niya ni Mama at ewan niya daw ba kung bakit maya-maya na nga lang daw konti ay grabe na naman ang dumi niya. Pagkalabas pala ng biik, ang sunod namin na ginagawa ay pinuputulan namin sila ng ngipin at binabawasan din ng kaunting buntot. Napakabait nga ng baboy na to na alaga ni Mama dahil talagang pinapadede niya ng maayos yung mga anak niya at kahit marinig niya yung mga anak niya na mag-ingit ng kaunti, hindi kaagad siya tumatayo ng bigla at saka hindi siya nagagalit kaagad.
Nung makapaglabas nga siya dito ng walo, akala talaga namin eh meron pa, kaya lang ang sunod niya naman na, na nilabas ay balot na at sunod na nga niyan ay yung inunan.
Kinaumagahan nga ay ganito na kaagad yung itsura nila. Medyo malakas na sila, hindi katulad kagabi na talagang halos hirap sila sa pagtayo. Yung nakarami ng nadede kagabi, yun yung mas malakas at mas malaki ang katawan.
Yo.
Walo nga ang naging anak ng alagang baboy ni Mama at sana nga ay walang magkasakit sa kanila para hindi na sila mabawasan. Sa pagpapadede pala, hindi na namin inaalalayan dito yung mga biik kasi yung nanay naman nila ay mabait magpadede. See you lang for today's video. Thank you for watching!